Hey, what's up guys? For today's video, pag-uusapan natin ngayon ang tungkol sa maturity ng isang tao. Kailan mo ba masasabi na matured na ang isang tao? Paano mo ba masasabi na matured ang isang tao? At ano ba ang maturity? Ano nga ba? To me, what is maturity? Para sa akin, ang maturity ay isang process ng isang tao na mapagdadaanan mo yung hirap at doon ka magiging matured. Yung ang dami mo ng mga pinagdaanan sa buhay, pagsubok, pagsubok, success, pagsubok, success, pagsubok, success. To me, that is maturity. Yung na- nakapasa ka doon sa sa ano ng buhay natin. And then, kailan ba ang maturity? Kailan ba yan nangyayari sa buhay natin? Kapag nakaramdam na tayo na ang dami na pala nating pinagdadaanan, tapos parang ayaw ko na ng ganito, kasi natuto na ako, ayaw ko ng, yung mga napagdaanan mo na alam mong mali, gusto mo nang baguhin, gusto mo nang maiba naman. To me, that is maturity. And, paano mo ba malalaman na matured na ang isang tao? Kapag mas malawak na ang kanyang pang-uunawa, ang kapag mas mas mataas na yung kanyang pag-iintindi sa isang tao, kapag nakakita siya ng taong galit, hindi na rin siya nagre-response na magalit kasi nakakaintindi siya na ang isang tao ay mayroong pinagdadaanan or ang isang tao ay mayroong problema, ganun. Doon mo malalaman na matured na ang isang tao. Kapag nakikita niya na ang kanyang sarili sa ibang tao. To me, that is maturity. That's all. Thank you.